Hi mga mi, good morning. Welcome back to my live again. Yan. Welcome, welcome back again. Yan. Magla-live ako ulit. Isa pa. Yan. Ito mga mima, sa mga kakagusto yan. Meron yata akong 5 pots pa niyan. Yan. Gibson ko na lang yan ng 80 pesos. Yan. Si String of Pillows. String of Pillows yata yan o String of Hearts. Yan. Yan. 80 pesos na lang. Ito, makapal na yan mga mima. Ang bigat. Yan. Tapos ito, si Black Star o Black Gold, Black Star, yan, 100. Ayan. Meron pa pala ako dito mga mima, oh. Ito, oh. Yan. 350 lang yan, 350. Mga mi, yung mga bunny cactus ko na yan. Igigibson ko na lang ng 70 isa niyan. Bunny cactus, yan. Yan. Yung single lang, 50 pesos. Sige, bigay ko ng 50. Yan. Pero yung may mga tenga na, 70 lang. Yan. Mga mi, matagal din siya palakihin. Tapos ito mga mima, si Agave, 150. Yan. Ito pa. 150. Hindi ko alam kung natatamaan siya ng tama kasi hindi ako makalapit eh. Aha. Ito, 150. Si Manila's Pride. 2 pots available. Yan. 150. 2 pots available. Ano pa? Sana lumaki to. Hindi ko alam kung sino to eh. Lumitaw, lumubog lumitaw. Yan. <clears throat> Ito may may-ari na rin ito. Yan. Ito ha, 250 lang to. Yan. Si Variegated Ring of Fires, yan. Ito, teka lang. Yung iba yata may may-ari na. Hindi ko matandaan eh, mga mima. Yan, meron pa akong isi-ship ngayon. Yung kay Ma'am Tracy. Ito ha, 50 pesos lang each. Yan. Dami oh, isa, dalawa. Ito wag muna to kasi mapayat pa siya. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Ito pa yung isa, pang-apat. Yan. 50 pesos each. <clears throat> Getsong-getsong na kayo mga mima. Hindi to yung pangkaraniwan ha. Ito yung pangkaraniwan mga mima oh. 50 pesos din yan. Ito mas dominant yung puti. Yan. Ito, oh, 30 pesos na lang. Si Adansonii ay. O, di ba meron akong sarili ko. O, on pro pa ko to mga mima. Si ano to?
<coughs> Ayun ang mga mima, 80 pesos yan. Kasi binili ko yan. Ito, 1, 2, 3, 4. Apat na stick to. Apat na stick. O, bigay ko na lang ng 70. Yung 80 pesos na yun mga mi, dalawang stick lang yun. Yung Florida na yun. Ito, ilang stick to? Isa, dalawa, tatlo, apat. O, 70 lang. On pro pa ko kasi. Yan. <coughs> Ay, nako. Ito kay Ma'am Lourdes. Yan. Ito mga mi, baka may makabet. Mahaba to. Pero pinagsama-sama ko na lang. Si ano to, Sunburst. Epi Sunburst yan. 180 na lang. Si Epi Sunburst. <laughs> Ang puhunan nito, 150. Ba yan? 180 na lang. Puhunan 150. Tumagal na kasi sa akin, hindi ko siya napropa. Kasi pinipilit ko siyang pahabain. Eh, ang bagal mga mi. Ang bagal niya humaba. Nainip na ako. Ito mga mi, rare to. Wala na doon sa kinukuhaan ko. Tapos sabi nung kinukuhaan ko, nagmahal na daw. O, di ba? Bongga. O, 250 lang to mga mima. Si variegated fortune plant. Yan. Buhay na buhay na to mga mi ha. Yung dahon na tumubo dito sa akin. Ako na, actually, mga mi, ako na nabuhay nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na yung dahon na dito sa akin tumubo. Nung dumating to sa akin mga mi, 50-50. Yung chances na mabuhay, mas ano, 70% lang yung chances na mabuhay. Yung mamatay siya, talagang <laughs> 70% din. Kumbaga, by faith. Yan. Ito, nabuhay ko. In fairness, yan. 250 to mga mima. Variegated yan mga mi. Yan. Si Fortune Plant, variegated. O, di ba mga mi, pagka mabubuhay, mabubuhay talaga. O, ito yun mga mi, yung mga pink series ko na unfol na nasira sa araw. O, pag mabubuhay, mabubuhay mga mi. Nawala na talaga yan mga mima, tapos tumubo siya. Siguro yung ugat niya talaga maganda. O, yan o. Pero hindi pa natin to ipo-for sale mga mima ha, kasi ang mahal ng puhunan ko nito. Palakihin natin para magkaroon tayo ng magandang profit. Yan. Ito may nag-iisa akong ano, black CC. Yan. 100. Nag-iisa lang to. 100. Yan. 100. Ito meron na akong pwedeng i-release na <clears throat> Anthurium foliage yan. Dalawang puno siya mga mima. Yan. Ito yung kasama sa pink series ha. Yan.
350 na lang to, dalawang puno. Yan, pwede na siyang i-release. 350. Dalawang puno siya. Pagkatapos niyang mamatay, mga mima, namatay siya sa araw, ano, kwento pa. Namatay siya sa araw, di nalungkot ako, nalungkot ang lola, nawala eh. Nagkaganyan siya, parang naganyan, no, nawala ng laman. Pinabayaan ko lang siya kasi baka nga maganda yung root system niya. In fairness, tumubo. Oh. Dalawang puno siya. Yan. 350 na lang to. Nung tinanim ko to, isang puno lang. Nung namatay sa araw, nagdalawang puno pa siya. Oh. Bongga, 350. Yan, ito may may-ari na nito. Yan. Ito, 150 to, si Pink Princess yan. Parang maganda yung parating na ano. 150. Yan. Aha, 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 aha. Ito si, ano to, si, ano yata to, si Peanut. Parang si Peanut. Yan. 80 na lang to si Peanut. Yan. Yan oh. Ang ganda yung ano niya oh. Kulang lang to sa araw mga mima. Ay mga mi, sasamantalahin ko na lang na ano ha, hanggang sa umulan lang. Kasi mga mima, uulan na siya. Uulan na, uulan na, uulan na. Yan. Ulan na mga mi. Yan, samantalahin ko na lang yun. Ito mga mima ha, oh. Bigay ko na lang ng dalawang puno siya. Yan. Laki na rin ito, mga mima. Yan, 80 pesos na lang. Dalawang puno. Buhay na buhay na to mga mima. Sanay na sanay na siya sa araw. Ulan araw, ulan araw. 80 pesos. Yan. Daho pa, daho pa. O, di ba? Eto ha, mga mi. Maganda to pang ano, pang dish garden. Hindi kasi to lumalaki eh. 70 lang. 70. Ito mga mimo, 3 in 1 pot. Yan, 450 lang. Si Golden Honey ay 3 in 1 pot, 450. Yan. Bongga, bongga. Ito naman, 50 pesos. Si Gold Star, 50. Yan. Well rooted na to mga mi. Huwag kayo matakot. 50 pesos. Yan. Ito si Fortune Plant na karaniwan, 70. Yan. Mga mi, kahit ganyan yan, ang hirap buhay nito. Ano, sala sa init, sala sa lamig. Yan. Ito pa, hindi ko alam kung sino to. Teka lang ha, check natin. Yan. Ito si ano rin to, 70 na lang. Gold Star. Gold Star, Gold Star. Yan.
Ito mga mima, oh, may pa-flower na. May pa-flower na siya, ang galing. Yan oh. 150 na lang to, may pa-flower na. Sanay na yan sa araw, ulan araw. Ito pa, 2 in 1 pot na black aloe vera hybrid. Black aloe hybrid. Black aloe vera yan mga mima. Yan ang mami niya oh. Ganyan siya. Natangkad siya. Tas maganda yung formation ng dahon niya. Ito, pwede nyo na itong paghiwalayin. Yan, 70 lang to. Ito pa mga mima, oh. May pa-flower na siya. Ang ganda ng flower niya, oh. Yan. Orange. Ah, ang ganda. Ang ganda ng flower niya, oh. Mga mi, ulan at arawin na to. Sanay na sanay na siya. Isa, dalawa, tatlo. Yan. 1, 2, 3. Apat. Apat ang baby niya, mga mima. Yan, oh. Tapos nag-flower na siya, oh. Ang galing. Hindi ko lang alam mga mima kung kagaya ito ng agave na ano, death bloom. Pero parang hindi. Ayan. Ito mga mima, 200 to. Malaki kasi to. Ayan. Parang ano, light. Parang pink yung edge niya. Ayan. Orange yung ano niya. Ang ganda. Ang ganda ng flowers niya mga mima. Orange yan. Ayan, orange. Ganda. Ayan. 200 na lang to. Ay ano oh, mga mima, tag-flower siya talaga ang mga panahon ngayon. Tag-flower. Ano ngayon? July? Tag-flower pala oh. Pati to oh, si ano, Gasteria ba to? Gasteria. Yan. Ito mga mia, 120 na lang. Yan. Si, anong tawag dito? Ano bang tawag dito? Si Jasmine. Puti ito mga mima, puti. Yan. Si Jasmine na puti. Yan oh. May bagong pasuloy oh. O, diba? Naputol kasi yan oh. Nagsanga siya ng ano. Ay, ang dami na niya sanga. 1, 2, 3, 4. 5 yung sanga niya mga mima. Ang ganda. Yan, 120 na lang yan. Si Jasmine. Meron kasing Jasmine na pula. Meron Jasmine na puti. Mas prepare ko yung puti kaysa yung pula. Kaya lang, ang mahal ng puhunan. Kaya isa lang yung binili ko. Pang-arawan yan mga mima, si Jasmine. Hindi nyo yan mapopropa mga mi. Ang hirap. Mahirap siyang ipropa. Yan. Sino pa? Ay, ito pala oh. Ito oh, mga mima. Oh, ito oh. Si Pink Susie, 50 pesos. Mga mi, ang kulay niya talaga, golden. Pero Pink Susie tawag sa kanya. Malay ko. Why? Yan, dalawa. Dalawa ang Pink Susie ko ng tig 50 pesos. Ito naman si red ano. <clears throat> Si red 50 pesos din to. Red Big Roy, 50 pesos yan. Ito si Pink Susi ko. Dalawa siya. Ito. 50 pesos din to. Yan, yung mga bago pang nag-aaral ng ano, ng mag-alaga ng ganito. Sa akin kayo bumili kasi may mga mura ako. Ayan, mga mima. Ito, 50 pesos din. Yan. Si Pink Kuchin yan. Wala pa siyang kulay sa ngayon. Natatago kasi. Saka hindi masyadong maaraw dito sa lugar ko. Yan. Ito yung hindi ko maalam kung sino to mga mima. Hindi ko kabisado yung pangalan niya. 100. Yan. May pa-silver. Tas hairy siya. Hairy. Yan. Ah, yun. Si Black Spiderwort. 100. Si Black Spiderwort. 100. Yan. Nasira rin siya ng araw mga mima. Pero in fairness naman, marami naman ako kasi nito. Yan, ito pa, 100 din. Ito na lang, mas malaki. Yan, si Black Spiderwort, 100. <clears throat> Yan yung mga nasira kong ano, yan yung mga walang tanim. Yan, ito, buhay pa rin, yan. Pagka na yung mga tanim nyo na mga ano, mga mima, nasira sa araw, huwag nyo munang ano, i-touch. Baka ano, magsuloy pa katulad nito. Oh. Yan. Daho pa, daho pa. Ito pa, 50 pesos din to, mga tigsi 50 pesos yan. Si ano to, si... Mga mi, naglalag ako eh. 50 pesos. Ano nga pangalan yan? Sa totoo lang mga mi, hindi pa maganda pakiramdam ko. Kaya lang talagang mahal ko kayo eh. Gusto ko kahit pa paano na-update ko kayo. Ito pa si Green Heng Heng. Yan. Mura ito lang pagka Green Heng Heng to. 2 in 1 pot, 80 pesos. Si Green Heng Heng. 2 in 1 pot. Yan. Ang labo mga mima. Ano ba yan? Ah, walang ano camera. Ano ba yan? Kameratista nyo. Maano na nga tong mga kameratista nyo. Walang ano, walang... Kaya naman pala ang labo. Diyos ko po, Marimar. Walang... Anong tawag dito? Ay, battery low kasi. Kaya hindi magamit yung flash. Mga mima, hindi na ako magtatagal. 5% na lang pala. Sobra na akong na-engross dito sa pagbibideo-video. Yan. Pasensya na mga mima ha. Bawi ako. Bawi ako next sa ano, mga panahon. Sa ngayon, stop muna ako sa pagbibideo dahil <coughs> 2% na lang, ay 5% na lang. Magba-blackout na. Yan mga mima. Happy watching.
Pagka may nagustuhan kayo, screenshot nyo, i-comment nyo sa comment section or hanapin nyo yung Buenaventura Sacramento Tools ang icon. Yan. Yun po ang ginagamit kong messenger. Yan. Ang mode of payment natin mga mima, GCash, ang courier natin LBC or JRS. Yan mga mima. Mga mima, happy watching. Mine mine na mga mi. Bye!